Ayan si Bodowski, si Kuya Jambi. Boss, kunin nyo na yan. Wala na akong makain. <laughs> Bossy, kunin nyo na. Wala na makain si Junior.
Makikita na naman tayo ng taga-Taal.
Ano? Walk-in buyer mga bossing ko ha. For checking sila. Walang kikitain, boss. Walang kikitain. Masyado malaki. fifty mil agad. <laughs> Kahit dos G's. Kahit dos G's, para naman may kitain man lang. Napasindihin mo muna ako.
one eighty.
Yor, wala sahod!
Boss, bakit naman, boss?
<laughs> Dito ko lagi kila... Dito ko lagi kinakabahan eh, boss. Baka may gusto lang muna kayong batiin or shout out.
Ah, shout out sa mga magulang ko.
Sino ba?
Yun lang.
Yun lang. Boss, baka may babatiin ka lang.
Yung sa kabit ko, si Elena.
<laughs> Loko talaga. Boss, baka may babatiin lang po kayo.
Shout out sa mga taga-Bautista.
Sino ba?
Taga Batangas.
Bautista, Sampaloc four.
Sino ba? Yun lang. Bossing ko. Eto, malupit malawad to. Biniradala ko lang one life ito sa views kanina. <laughs> Boss, baka may gusto ko lang batiin.
Mga tropa ko dyan, mga kupal kayo.
Ito pala, ito pala, may nakalimutan ako.
Ah!
Yung mga sunog baga dyan sa Bautista. Si Mister Pundan.
<laughs> Mukhang malakas pag-inom to si boss ah.
<laughs>
Ha? Nyar! Nyar! May kainuman ka na, Nyar!
At saka si Justice Ramos.
<laughs> Si Bossing. <laughs> So yun, mga bossing ko, bali magandang umaga po sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in dito sa ating garahe. Sila boss ay galing pa ng Batangas. Bali ka mag-anak mo. Ay, wait yan lang pala mga bossing ah. Kapitbahay mo nga pala yung naging buyer kong maganda, no?
Ah, si Elaine.
Ayan. Bali mga bossing ko, sila ay tiga Batangas din. Yung nakabili sa atin ng Hyundai Getz is kapitbahay ni boss. Boss, kayo mo lang ba nakita sa personal sa A C Garage?
Ah, oo, yun.
Gwapo ba talaga?
Gwapo to eh.
<laughs>
Pakis nga, pakis nga, boss.
Hindi ba, hindi pa pala nakakapag gano'n, nakakapag fixed price. Kala ko sabihin ni boss hindi. <laughs> So ayan, mga, mga bossing ko. Bali, boss, kahit one ninety-five.
Salubong tayo. one eighty-five. Sagad na daw na.
Sino, boss?
Gano'ng katagal yun, boss, pinagbalakan?
Follower yan eh.
Buwan, halos taon.
Magbe-birthday, magbe-birthday, boss.
Pa-birthday na eh.
Wala talaga siyang iba. Nakita ko lang talaga, lagi siya nakanonood ng, ano mo, yung vlog.
Vlog? Ah, lagi talaga siya nanonood.
Sabi ko, ano ba tinitingnan mo dyan?
Followers kami, followers.
Solid followers mo ako eh.
Mga sasakyan. Sabi ko, ipag-pray mo muna yan.
Yung isa, yung taga Bicol.
Kung talagang kalooban na.
Yeah, yeah, ganun naman po, madam eh. Kumbaga may lahat ng unit ko dito is may katapat po. Kumbaga, inaano ko lang di kayo dun sa mapapaganda kayo. Pero kayo pa rin naman magde-decide. Kaya one ninety.
Wala na boss talaga.
Wala.
Sagad na.
<laughs> Yan, wala sa akin dyan! <laughs> Grabe. Ba't ba ganun mga bossing ko? Ang gagaling nyo malawad. <laughs> So yan mga bossing ko, bali, papakita ko muna sa inyo yung unit, ha? Oh.
So ayan mga bossing ko, bali natawad sila ng one eighty-five dito sa ating Chevrolet twenty thirteen model. Kag ah, grabe. Bago pa battery niyan. Bago change oil, sixty-five K Odo, aray. Ice cold aircon, may jacket ka ba tay?
<laughs> Meron.
Baka sipunin, kasalanan ko pa. <laughs> So ayan mga bossing ko, bali all power na rin po pala yan. Uh, good shifting, walang delay. Registered, first owned. Nasaan na ba yung mga manual booklet? Ang mga manual booklet. Okay. Ayan, no. Bali, kompleto yan mga boss. Ah, mga booklet niya ng Spark. Kasi first owner yan na. Ayan. Manual booklet. Tas nakarehistro, kompleto papel. Ayan, ice cold aircon yan mga boss. Boss, sagot na ba talaga yan, boss?
Wala na talaga, boss eh.
Pag binigay ko ba, magiging masaya ka?
Ayun, masayang masaya.
Eh, may pagkakalat mo ba doon na mabait talaga si A C Garage?
Oo naman. <laughs> Asahan mo yan.
Ay, di boss, gano'n ka nakatagal nanonood kay A C Garage?
Halos sa taon na. Magkasama pa nga kayo ni Ja.
<laughs> Issue yun, issue, issue. <laughs> Yan! Ba baka madagdagan pa ng issue. Boss, ayun na. Sige, one eighty-five. Bilis mo.
<laughs> Siyempre.
Mabait ba talaga kausap sa A C Garage?
Madaling kausap. Kaya dito na kayo sa Boy A C.
Ano masabi mo naman kay A C Garage, boss?
Ma,
Message na lang.
ma hindi maayos kausap.
Bukod sa gwapo.
Yun lang. <laughs> Hindi pa baero.
Congrats, bossing.
<laughs>
<laughs> Hindi talaga babayero si A C Garage. Ay, narinig. <laughs> So yun, mga bossing ko, bali binigay na natin for only one hundred eighty-five K. Legit po yan. Boss, magkano mo nakuha? Para alam lang din nila. Ayan. So yun, mga bossing ko, legit po yan. Wala po scripted. Binigay na natin for only one hundred eighty-five K. Negotiable, uh, one hundred eighty-five K binigay na natin sa kanila. twenty thirteen model, automatic transmission, registered, first owned. Nandiyan pa yung mga manual booklet. Boss, nandiyan yung mga manual booklet, eh, no? Ayan, sariwan-sariwa yan mga boss, ah. So, first owner po na pagkuha na natin na ito. Boss, thank you so much. Maraming maraming salamat din kila boss.
Hindi.
Gusto mo mag-inom muna ba tayo?
Maaga pa, boss.
Bago. <laughs>
Wala pa tayong pulutan, boss.
So, yun, boss, maraming maraming salamat. Ma, hindi mo mababati yung mga chicks mo sa Batangas? Wala, wala, wala. <laughs> Boss, thank you so much po. Madam, uh, baka may gusto lang po kayong batiin.
Ay, sa aming taga Sitio Aroma Butong.
Sino pa?
Sino mga gusto diyang bumili? So, kung mga gusto niyang bumili, punta lang kayo dito kay Boss S A C. Marami kayong makikita.
Thank you so much po, madam. So yan mga bossing, bali gusto ko lang pong batiin sila ng congrats. At maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage. Ah, at hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sasakyan. Mga boss, paalala ko lang pala ulit sa inyo yung about pa free raffle natin na ibibigay ng sasakyan. Keep like and share and follow sa lahat ng mga vlogs
Oy!
Pati daw ni Boss, birthday niya.
natin. Ay,
Kapati.
Birthday.
Birthday ko.
Happy birthday, bossing ha. Advance happy birthday.
Binigay ko na rin sa kanya. Thank you.
Thank you so much po. Bali, ano pala to? Talagang ah, birthday gift talaga, madam. Mukhang masaya naman si, si bossing, ano.
Talaga eh. Yun talaga yung gusto mo. Sabi ko, kaya gusto mo. Go. Basta kung, mas ah, lagi lang prayer talaga. Mag-iingat. Ingat.
Mag-ingat sa biyahe lagi.
Kailangan. Thank you. <laughs>
<laughs> So yan mga bossing ko, bali, uh, done deal na kami. Maraming maraming salamat kila boss. And congrats po madam ah, sa car.
Thank you po.
So ayan mga bossing, enjoy po. Then re-receive ko na lang po yung uh, payment nila para makabiyahe na rin po sila. Kasi bat- babiyahe pa sila ng Batangas mga boss. Ha? Boss, thank you so much. Congrats. Boss, thank you. Siyempre, meron kang Xanthone Gold Coffee Mix. Ayan, boss, ano ko yan, bigay ko na.
Thank you.
Para makapagkape kayo pag uwi. Ayan. So ayan, bali receive ko lang mga pay, uh, payment nila mga boss. So mamaya na lang po ulit. Wala sahod! Yan! Wala sahod, Junior! Para masama ang loob ni Junior. Masama.
Alin yung mahirap po bang bintana?
Ay, may naman eh.
Masama ba loob mo sa akin? Parang ayaw mo po magpahawak. Ang bango naman ng kotse na ito. Ang bango-bango. Ang bango-bango.
Oo.
Baka mag-autolock. Ay, may susi pala isa pa. Dalawa pala susi, aray mo. Ayun, ingat. Madam, ingat po. Congrats.
Alin ba yung mahirap bumaba dito?
Peace pa po muna ulit.
Alin ba daw, boss yung?
Anong ginagamit na gas dyan, boss?
Thank you so Unleaded po.
Unleaded.
Boss, thank you so much. Bossing, ingat po. So ayun, mga bossing ko, bali babiyahe na po sila pa uwi. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. <laughs>